Eto, on a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas. Gaano ka kagaling umakyat ng puno? Go.
4.
Matatalo ang candidate sa beauty pageant kung siya ay blank.
Mahina sumagot ng question.
Nasa mall kayo, naglobat ang phone mo, wala kang charger, anong gagawin mo?
Makikicharge.
Sa pelikula, anong karaniwang tinatangay ng tornado?
Sasakyan.
Name something na mabuhok.
Ulo.
Let's go, Israel! On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kagaling umakyat na puno? Sabi mo, 4. <laughs> Hindi talaga kaya.
Wala akong naaakyat na puno.
<laughs> Mahirap talaga yan.
<laughs> Oo, wala. Hindi kaya.
<laughs> Nandiyan ba ang 4? Meron. Matatalo ang candidate sa beauty pageant kung siya ay hindi magaling sumagot. Mahina sa Q&A. Survey. Kasukatan talaga yun. Nasa mall kayo, nalobat phone mo. Eh, paano? Nalobat ka. Anong gagawin mo? Makikicharge ka. Ang sabi ng survey. Very good. Sa pelikula, karaniwan tinatangay ng tornado, mga kotse. Sasakyan, survey. Meron. Something na mabuhok, siyempre ulo. Nandiyan ba yan? Oh! Wow! 150! 45 na lang. <laughs> Let's welcome back Alex Calleja. Huh. Kamusta, Alex?
Ito, okay naman.
Si Israel ay nakakuha ng 155. Ibig sabihin, 45 na lang tayo.
Ito, pressure!
<laughs> 45 na lang yan.
45 na lang yan eh. Pag hindi ko nakuha yan, tanga ako sa mga susunod na araw.
<laughs> At least, di ba, marami tayong pag-uusapan kung sakali.
Kahit na!
Sige.
Bakit ikaw napili ko?
Sige. Eto <laughs> lahat ng mga nanonood, makikita nyo na ang sagot ng Israel. Yung lahat ng 155 na yan. Give me 25 seconds on the clock para kay Alex. Alex, eto na po. On a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas. Gaano ka kagaling umakyat ng puno? Go.
8.
Matatalo ang candidate sa beauty pageant kung siya ay blank.
Hindi matalino.
Sige pa, bukod doon.
Hindi maganda.
Nasa mall kayo, tapos nalobat yung phone mo, wala kang charger, anong gagawin mo?
Makikicharge.
Bukod doon, bukod sa makikicharge.
Manghihiram na isang phone.
Sa pelikula, karaniwang tinatangay ng tornado.
Bahay.
Name something na mabuhok.
Mabuhok, ulo.
Alex, 45, yun na lang kailangan natin. <laughs> Okay, name something na mabuhok. Hindi umabot. Hindi umabot. Ang top answer dito ay kilikili. On a scale of 1 to 10, gaano ka kagaling umakyat ng puno? Sabi mo yung 8. Ang sabi ng survey. Okay. Ang top answer ay 5. Matatalong kandidato sa beauty pageant kung siya ay hindi kagandahan. Ang sabi ng survey. Wow! Ang top answer, mahina sa Q&A. 10 points, Alex. 10 points. Nasa mall kayo, wala kang charge, anong gagawin mo? Eh, di manghiram ng cellphone. Ang sabi ng survey dyan ay, Ang top answer doon, ang top answer ay makikicharge. Yun yung top answer, makikicharge. Congratulations, Comedy Crew. You have won a total of 200,000 pesos. Yung top answer sa tornado, yung bahay din. Nakakuha mo rin. Perfect, grabe.